Nanay ni Zeinab Harake na si Mariafe Ocampo nagsalita na. Binasag na ni Mariafe Ocampo, nanay ni Zeinab, ang kaniyang katahimikan sa dahilan umano bakit wala siya sa kasal ng kaniyang anak na si Zeinab. Matatandaan ilang araw matapos ilabas ni Zeinab ang vlog sa kasal niya ay marami sa mga netizens ang nagtatanong kung bakit nga ba hindi present ang mother of the bride. Dahilan para magkaroon ng samut-saring kuro-kuro ang mga netizens. Hanggang sa isang netizens ang nagbahagi ng kaniyang nakita at narinig umano sa isang convenience store sa Tagaytay. Ayon dito ay narinig niya ang isang ginang na naghihimutok dahil ayaw siyang papasukin sa venue ng kasal dahil umano ito ang ipinag-utos ni Zeinab sa mga security personnel doon. Hindi niya kilala ang ina ni Zeinab kaya naman nang magkaroon siya ng panahon ay sinearch niya ito at nakumpirma na ang ginang na kaniyang nakita sa convenience store ay ang ina nga umano ni Zeinab. Ilang araw ang lumipas ay nanatiling tikom pa rin ang mga bibig ng bawat kampo. Tanging mga cryptic post lamang ang ibinabahagi ni Mariafe Ocampo na nagpapahiwatig ng di nila pagkakaunawaan ng kaniyang anak. Ngunit ngayon araw nga ay binasag na ni Mariafe Ocampo ang kaniyang katahimikan. Sa pamamagitan nga ng isang komento ay ikinuwento nito ang kaniyang karanasan nang siya ay magtangkang makapunta sa kasal ng kaniyang anak ayon kay Mariafe. Ano po gagawin ko? Di po ako pinapapasok sa gate. Nakaband po ako, mahigpit na bilin ni Zeinab sa mga coordinator po, then sa head guard and all guard po. Kaya uwi na lang po ako. Ano gagawin ko po? Pilitin yung guard, nakipag-usap na nga po sa coordinator, sa loob yung guard. Di po talaga papasukin, mother ni Zeinab, yun po utos ni Zeinab sa kanila. Okay na po ba? Matapos nga ang komento na ito ng nanay ni Zeinab ng tunay na dahilan ng kaniyang di pagdalo sa kasal ng kaniyang anak, ay nakumpirma na ng mga netizens na may alitan sa pagitan ng mag-ina. Sa ngayon nga ay hindi pa rin naglalabas ng kaniyang pahayag si Zeinab ukol sa dahilan ng kaniyang pagbaband sa kaniyang ina na makadalo sa kanilang kasal ni Ray Parks.